Ice scramble. Tara, kain tayo guys. Ayan guys, ano po to?
Ice scramble.
Ah, kuya, ito yung paninda niya.
Ice chocolate ice scramble.
<laughs> Subukan nga natin. Sige. Maglilibre daw si Brian. Libre, libre. Yan, tignan natin kung paano ginagawa ni Kuya. Yan, ganyan muna ang paggawa niya. Oh. Ah, di ba? Parang sosyalan na rin ang paggawa niya. Oh. Mainit kasi ang panahon. Oh. Tapos lalagay daw niya ganyan.
Tingnan mo, meron ka pa utang sa akin.
<laughs> Yan. Lalagay niya ganyan. Oh. Oh, di ba guys? Wow. Mainit kasi ang panahon. Tapos, lalagyan ni Kuya ng powder. Yung sa akin muna, lima, no? Ano yung powder na yan?
Skim milk po.
Skim milk. Tapos lalagyan siya ng ganyan. Yahoo! Ha, parang bata, no? <laughs> Yes. Bili-bili na kayo, bili-bili na kayo. Manyaman ito.